Grab, grabing pagbubulusok ng tubig. Gabing gabi na. Dito kami.
Aha.
Ito yung cart na ginamit namin guys. Grabing pagbulusok ng tubig. Oh. Kaya pala ang laki ng binawas niya eh.
Saan may baligi?
Bali three, sa may malapit sa treehouse dito sa taas. Malakas.
Ano ano sa na? Patayan niyo.
Kaya pala ang sabi mo, grabing pagbulusok ng tubig, sayang.
Ano sila? Wala ko sa dito. Pero ang tawag ko sa ano ko, wala ko na naman pagpapay ko sa ano pag pagpapay na ako. Pwede ko sa na. Ay, kaya na pwede ko na
Saan si Aloy? Nasa maintenance? Oo, malapit lang. Kaya pala sabi mo na kung ganun lang ang tulo, hindi makakabawas. Ang lakas oh. Grabing sinayang niya. Ang dami Loy, no? Ano yan, pinatay na niya? O ba't humina?
Kunti na lang kasi laman eh.
Ha? Kaya pala eh. Ayun na. Grabe ng bulusok ng ano.
Anong nangyari, Loy? Bakit pati yan nakalkal? Kina, inano nila? Ginawa to nila?
Hindi, sa sobrang lakas ng sabog niya, oo.
Tubig? Ah. Grabe. Bulusok na bulusok talaga eh.
Dito yung ano yun, yung main line siya napapatayin dito.
Ha?
Meron siyang gate valve na papatayin dito.
Ah. Buti nakita agad natin, no?
Hmm.
Dapat dito na lang tayo pala kanina dumiretso, no?
Oo, kasi di rin, di rin kasi natin alam kung Clark ba o uh, Asphalt o Bali ba.
Oo. Punta natin to, puno to guys ah. Madilim na yung flashlight ko. Na maliwanag.
Ubusin na talaga yung laman ng tubig na eh.
Oo. Wala na, konti na lang.
Ano na lang na na eh, nine point five na lang.
Pero pag napatay tuloy, mababawi naman agad yan.
Mga dalawang oras, gano'n, makaka-ano.
Ah, makaka-recover.
Humina na, no?
Oo, humina na oh. Ang laki ng sinira niya oh. Wala na, humina na. Tinanggal niya yan oh, sa sobrang lakas.
Ito, ito yung ano, ito yung sabog niya.
Mm.
Talagang sinabog niya. Ito, buhay na yung tilapia dito. Pakawalan mo lang.
Hmm.
Diyan, oh. Huh. Wala na.
Ayun, no? Ang duktong nito.
Kalakas.
Ayun, no?
Mm. Oo nga.
Ganito siguro siya. Yan, ang butas na yun. Dito siguro.
Mm.
Mahinang ano yung dikit nila, no? Tignan mo, oh.
Mahina. Oo. Naputol.
Pinuslit niya kamo.
Mm. Sinira talaga niya. Sayang nakagawa. Puslit na puslit. <laughs> Buti dito tayo agad. Nagdiretso. Wala na. Hinistop na siya.
May pinatay ba siya? Uh, ayan, tumuloy na naman.
Uh-huh. Baba na naman. Lalakas na naman siya.
Hmm.